Narinig ko yung boses ni Kite. Kakarating lang. Good morning, guys! Kakarating lang ni Kite. Ngayong araw ay December fifteen. Tama ba? December fifteen ngayon. So, andito siya lumapag. At hindi ko alam kung ano na naman ang kinakain nito. Ay, wala. So, ayan. Ah! Okay. Na, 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 na. Hello. Nok, hindi. Hindi mag-away. Dali lang ah. Kuhaan natin ng isda, guys. May sardinas akong binili doon. Dali lang ah. Diyan ka lang. Ito yung sardinas. Buti lang na i ano ko na sa tubig. Nandyan talaga yung alam na alam talaga niya. Ito na yung sardinas, guys. Ayan, naibabad ko na siya sa tubig dahil alam ko na darating siya ngayon. Kung hindi man, nakaready na talaga yung aking pambigay sa kanya. Ito na oh. Dali. Come. Oh. Come here. Up. Dali na. Babaw. Dali. Akyat na sa babaw. Akyat na. Akyat na dito. Oh. Dali. Nandito ko ilagay. Ayan. Akyat na. Akyat na. Oh. Gutom. Nagutom yung aming baby. Mas gusto niya kasi yung sisiw kaysa sa isda na. Ah, ito na. Ito na. Aagawan kasi siya ng mga manok pag sa baba siya eh. May manok, may pusa. Nasa likod ko yung pusa.
Paborito niya talaga sa ulo muna unahin kainin kahit sa mga sisiw. Ayan na ang manok. Ayan na. Ay! Huwag naman ganyan, oh. Ang tangkad kasi ng manok na to, oh. Ayan. La, baka mahulog yan kahit. Lumabas na naman tong mga pasaway talaga tong mga manok na to. Lumabas na naman kayo sa net. Ang hiya tong mga manok na to. Mas gustong gusto nila yan na dito si Kite kasi kakainin nila yung pagkain ni Kite eh. Pag may nahuhulog sa kanya na yan. Ayan. Uy! Pasaway! Saan ka ba gaga? Ay, saan ka ba galing, Kite, ha? Saan ka galing? Sana yung kasama mo? Hulog! Kinain ng manok! Wala! Paborito yung ulo. Masarap yan kahit sardinas yan, oh. So mamaya guys, iwan natin kung saan na naman ito pupunta. Maganda talaga ng GoPro eh. Kaso lang mabigat yung GoPro. Tsaka baka iwala niya. Tsaka wala naman tayo GoPro.
Yan na, nagsilapitan na yung mga alaga kong pusa. Andito na sila kasi isda. Sige lang, kahit kain ka lang ng kain para tumaba ka naman. Kasi nung kailan na umuwi ito guys, ah, grabe. Sobrang payat na ito. Kaya naawa ako. Hindi ko sana nabibigyan eh. Kaso baka mamatay. Parang baby pa siya. Parang one year old pa lang ito. Kaya hindi pa talaga siya marunong maghunting. Napaisip nga ako na ito na baka inalagaan to ng tao eh. Kasi malapit siya sa mga tao. At saka nung una siyang pumunta dito sa akin, ay may tali pa siya. Tapos yung tali niya super ano, super higpit na yung paa niya ay bumabakat na yung tali. So baka nahuli ito ng mga bata at naitali. Tsaka nakawala, kaya malapit siya sa mga tao. Tapos ang kagandahan sa kanya guys, kahit na uh, coconut flower or kanin, kumakain siya. Kaya wala siyang pili. Siguro gutom na nga. Pero hindi naman kasi pwede yun na bigyan natin siya ng kanin. Dahil hindi naman pagkain nila yun. Ang paborito talaga ng mga black kite na to ay isda. Tsaka yan, mga sisiw, manok. So, yung ginagawa ko ay inaalagaan ko talaga ng ano to, ng mga sisiw. Ayan. Ah, ayun, may itlog na naman nga pala yung ating manok. So, isasalang ko yun sa incubator para pag pumunta siya dito, may ibibigay ako. Kasi nga, yung isda minsan mahal din. Eh, paano ko lang akong maibigay? So, yung mga malalaking manok yung tirahin niya. Huwag naman sa kapitbahay natin na dito sa mga katabi nating mga ano, may may farm. Magagalit sa atin. Tsaka hindi ko naman ibon to guys eh. Bali, napadpad lang dito sa kubo. Tapos, ayun na nga, binibigyan ko na lang ng pagkain kasi naawa ako. Tsaka lagi-lagi to dito. Ayan. Sige lang, kain ka lang. Kangkong yan. Kangkong. <laughs> Kumain ng kangkong.
Kinain niya yung kangkong. Tapos bibigay niya sa manok. Putol-putulin niya, tapos bigay niya sa manok sa baba. Ayan, yung mga manok. Binibigyan niya yung mga pusa. <laughs> Wala na, nilaglag mo na lahat. Kanin. Ayan yung kanin, kakain na naman siya. At bigay niya sa manok. Tuwang tuwa yung mga manok sa baba. Bye, Kite! Lilipad na yan. Ingat ka lagi. Huwag kang magpapahuli sa tao, ha? Sa mga bata, ha? Kain ng kanin. Kite, ha? Huwag kang magpapahuli sa mga bata at sa mga tao, ha? Kawawa kasi pag hinuli ka nila, tatalian ka na naman. Eh, buti kung pakainin ka ng maayos at saka baka mamatay ka pa. Kaya pag makakita ka ng tao, lipad ka agad, ha? Nagpupunas. Binigyan ko ng kanin kasi kumakain ako. Eh, nakatitig sa akin habang kumakain ako. Kaya binigyan ko ng isda. Tapos ano na, kangkong. Isda, binigyan ko kanin. Tapos ayun, kangkong.